Lord, una po sa lahat ay nagpapasalamat kami sa ligtas na paninisid namin ngayong araw na ito. At pangalawa, maraming salamat po sa pinagkaloob na biyaya niyong isda sa amin. At shoutout po sa dalawang kadive buddy ko na si Bro Eman aka ang retiradong Shokoy at si Bro J galing Pandas Marinas, Cavite. At ito na mga kabayan, eight forty na nga pala ng umaga at nagdive na tayo dito. Warm up dive lang to at medyo may kalaliman to kaya kalahati lang yung ating sisisidin dahil hindi pa natin kayang sumagad sa kalaliman. Napakaganda ng spot mga kabayan at napakalinaw ng tubig. At ito na nga, nagpakita na nga ang mga Longnose Emperor mga kabayan. Ang dami nila at ang lalaki, nasa apat na kilo siguro ang isa kaso hindi natin napana at biglang kumaripas pa ilalim. At aangat na sana ako nang biglang nagpakita naman yung mga grupo ng mga Big Eye Trevally mga kabayan. At sinuwerte naman tayo at merong nakaibabaw na isa at napana nga natin yan ng maganda mga kabayan. Sapul yan mga kabayan. At pagkapana natin dyan mga kabayan ay binitbit na natin pa itaas yan. Kaso mo nga lang ay parang kakapusin ako kaya tinustusan ko na lang yung line para mas mabilis ako makaangat. Dahil nga warm up dive lang ito at para mas mabilis ako makaangat. At pagkaangat ko nga dito sa ibabaw, yung lagi natin ginagawa ay nagmasid kung merong bangka, at nung wala ng bangka ay nilak natin yung ating reel para hindi na tumustos yung tali at nagmasid ulit tayo kung may bangkang parating at binatak na natin yan mga kabayan. Ang timbang nga pala ng isdang ito mga kabayan ay umabot ng apat na kilo. Alam nyo ba kung bakit ko nalaman? Kasi tinimbang ko yan nung pag-uwi ko. Haha. Thank you for watching mga kabayan.